I-enumerate kung ano ang inyong mensahe, yung mga request po ninyo, mensahe para kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac.
Di ang mensahe po naman sa kanya, di ang gusto po namin, una po, yung protection po sa mga O F Ws, yung sahod, trabaho at kapara-, karapatan ay maayos po ng ating pamahalaan, plus yung pagpapabilis po ng repatriation ng mga O F Ws.
Para po ipaabot po natin sa kanya.
Wag pong, uh, wag po silang maging sanhi na kumbaga doon pa lamang po yung M W O, M W O, sila po ang sanhi para si-, sila po ay mag-quit claim. Meron pong mga reklamo ang mga O F W na sila mismo ang gumagawa ng salaysay na ng papauwi para po pagdating dito ay hindi po sila makapagsampa ng kaso. Yun po talaga ang ayaw na ayaw po ng O F W. At kawawa po sila, sa halip na tulungan po sila ng ating gobyerno, sila pa po ang nagpapahamak sa kanila.
Hmm.
Plus ito po yung mga biktima ng illegal recruitment, human trafficking, at marami pa pong mga nabibiktima sa ibang bansa. Yun po ang gusto namin, na pabilisin po yung aksyon. Saan naman po kami hihingi ng, ng tulong? Hindi po ba sa D M W?